Sa D W I Z eight eight two at napapanood uh, kami sa Aliw T V. Good morning po. Good morning sa mga nakasubaybay sa ating social media accounts. Ito po ang Usapang Tol. Ito po Senator Francis Tolentino. At uh, isang oras po tayo magkakasama ngayon Lunes, March eighteenth, twenty twenty-four.
Yan, yung mga gusto pong mag-participate sa ating talakayan ngayong umaga, pwede po kayo magpadala ng komento via Facebook page ng D W I Z eight eight two o kaya po sa aming hotline eight four seven zero one seven five zero hanggang five four at text line na zero nine nine nine, three seven six, six seven six eight. Tayo po ay simulcast din, ano, uh, na napapanood sa Aliw T V Channel twenty-three, sa Cignal Channel twenty-four, T V Plus Channel twenty-seven at G M A Affordabox Channel twenty-five. Available din po kami sa digital T V services, T V receivers at mangyaring i-scan lamang po ang inyong t- uh, digital T V receiver at digital boxes para mapanood po ang Aliw twenty-three. At uh, mamonitor ninyo ang programang Usapang Tol. Ayan. Eh naku, ang traffic, uh, Senator Tol. Nandiyan na ba M M D A? Prepared na ba?
Ah, ngayon, Lunes.
Oo.
Oo, sige, M M D A muna. M M D A kay Charlie Nozares.
Sige, bigyang daan lang natin. Yung area na yan ng...
Good morning, Charlie.
Yes. Good morning, Sir Charlie Nosares ng M M D A Metro Base. Ah, si Christian. Okay, si Christian Valero na pala. Ayan ang, ang magbibigay sa atin ng update, Senator Tol. Kasi ang, ang traffic dyan sa gawin ng ano eh, pagkababa ng Pasig fly, uh, flyover, yung bound na papunta ng uh, B G C.
Oo.
So, andyan na si Christian Valero. Good morning, Christian.
Christian.
Yes po, magandang magandang umaga po, Senator Tolentino and Ma'am Cecil, at dito po sa ating mga tagapakinig ng D W I Z. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tata, sa mga oras na ito, medyo mabigat nga ho yung C five southbound natin, kung saan dito sa may Libis hanggang makarating tayo dito ng Green Meadows, ay uh, may naiulat po tayo dito na uh, self-accident na motorsiklo na nasa bandang gitna na ina-assist na rin naman po natin mga M D A traffic enforcer, and ongoing na rin po yung ating M M D A ambulance para i-assist po yung injured. <clears throat> At uh, pagdako naman natin dito sa may uh, C five Ortigas flyover, <clears throat> pagbaba natin dyan sa may flyover, eh meron naman pong nasira ang truck na nagiging dahilan po ng pagbagal ng daloy ng trapiko. At uh, patuloy po itong ina-assist din ng ating mga traffic enforcer. Katuwang na rin po yung papunta nating towing para hatakin ito doon sa area at makabawas-bawas na rin po ng uh, nararanasang pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa lugar. Dumako naman po tayo dito po sa bahagi po ng C five northbound kung saan medyo light traffic pa naman po tayo. Nagkakaroon lang po tayo ng kaunting pagbagal pag-ahon natin ng Libis flyover going tayo ng Boni Serrano Tunnel. At uh, pagdako naman natin dito sa bahagi po ng EDSA southbound ay makakaranas tayo ng konting pagbagal dyan po sa may bahagi ng EDSA Aurora hanggang makalagpas lamang po tayo o bago umahon ng Santolan Flyover. Kaya po sinasuggest natin sana sa ating mga motorista na dumadaan dito sa lugar, Gamitin natin yung service road para makabawas-bawas po tayo doon po sa na-experience nating traffic dyan sa area kung saan medyo maluwag ho talaga ngayon ang service road natin at po, pilit po kasing ginagamit talaga ng mga motorista para makaiwas doon sa traffic light. Pero uh, na-advise na rin naman po natin ito doon sa enforcer dyan sa baba na batakin yung area para mabawas-bawasan po yung nararanasan pagbigat. At uh, dito naman po sa bahagi ng uh, uh, Reliance, going naman po tayo ng Boni ay moderate to light traffic tayo. Masusundan po yung pagbagal ng daloy trapiko dito sa may Evangelista hanggang makalagpas lamang tayo ng tramo. Sa northbound po ng EDSA, medyo nagiging mabagal ho ang daloy ng trapiko dyan sa may Magallanes Flyover hanggang makalagpas naman po tayo dyan na sa, sa Ayala Tunnel. At masusundan po yung pagbagal ng daloy ng trapiko dito naman po sa may Reliance hanggang makalagpas naman ng S M Mega Mall. Sa mga dumadaan naman po ng Commonwealth, good news po naman po tayo at medyo light traffic po yung ating Central Avenue going to Q C Circle. Pero pagpasok natin ng Circle, approaching po tayo ng Quezon Avenue at makalagpas ng Agham, dyan po ay medyo moderate to light traffic tayo. At uh, paalala ulit natin sa ating mga motorista na bumabiyahe po ngayong Monday ng umaga. Para sa mga nagtatapos sa kanilang mga plaka sa numerong one and two na yung M M D A number coding ay nagsisimula pa rin po yan ng seven ng umaga hanggang ten ng umaga. At masusundan po yan mamayang hapon ng five hanggang eight ng gabi. At para naman po sa mga dumadaan sa lungsod ng Makati, ganun pa rin po kanilang number coding.
Christian.
Yes, ma'am.
Oh, Christian, paalala lang dun sa ating mga motorista na magagawin ng C five, ano ba yung pwede nilang alternate route para maiwasan yung aksidente na yan, lalo pat ano na, rush hour na nga itong alas sais ng umaga eh.
Opo, kung tayo po ay nanggagaling or manggagaling pa lang or papunta pa lang dito sa may bahagi po ng Boni Serrano intersection at uh, gagamit po tayo ng C five, may isasuggest po natin na pasukin po nila yung uh, loob po ng Green Meadows at medyo maluwag po ito sa loob.
Mm-hmm. Ah, okay. Mm-hmm.
Opo.
Alright.
At uh, pwede naman sila lumabas dito sa bahagi po ng uh, Green Meadows uh, going to C five kung saan medyo light traffic pa naman tayo. At bag- bago kasi makarating po dyan sa mismong uh, daanan dyan sa intersection na yan, eh maluwag na ho ang daloy ng trapiko.
Okay. Thank you very much, uh, Christian Valero. Mm-hmm.
Maraming salamat, Christian Valero ng M M D A.
Maraming salamat din po, Ma'am Cecil.
Ang hirap ng traffic, Cecil.
Kamusta ang iyong weekend?
Araw-araw talaga yan.
Oo. Oo nga po, Senator Tol.
Araw-araw talaga yan binubuno. Oo.
Kahit alas singko ng madali.
Lalo ngayon, Lunes pa naman. Oo.
Opo, yes po, Senator Tol. Eh, kamusta ang iyong weekend, Senator Tol?
Okay lang naman. At, at kahapon eh, nakarating tayo sa Bongabong, Mindoro Oriental.
Mm-hmm, mm-hmm. Ah, taga, malapit kami ron.
Kasama natin yung mga mayor po doon, si Mayor Malaluan.
Mm-hmm.
Ah, nakarating po tayo sa, nakarat-, nakausap din natin yung mga tiga Bulalakaw kung saan talagang ma-, mainit at uh, talagang bitak-bitak na yung lupa.
Wow.
At uh, mamaya nga magre-request tayo sa Bureau of Fire.
Mm-hmm.
Yun po yung request na, ni Mayor Villas ng additional fire trucks para makatulong sa Bulalakaw, Mindoro Oriental.
Ah, ayo, ay, ano na yan, uh, Senator Tol, eh, um, state of calamity na ang Bulalakaw dahil sa epekto ng El Nino.
Opo, opo.
Mm-hmm. Eh, eto, Senator Tol, bago tayo uh, lumalim sa ating magiging talakayan ngayong umagang ito, eh, dakuan muna natin ang ating mga headlines.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa D W I Z Headlines.
Sa ating mga headlines ngayong March eighteen, twenty twenty-four, araw ng Lunes, P B B M balik bansa mula sa Central Europe. Higit two hundred twenty-two billion pesos na investment deals na selyuhan ng Pilipinas.
D W I Z Balita.
Ang P N P naka-heightened alert na para sa Semana Santa.
D W I Z Balita.
Tatlong bagong batas nilagdaan na ni P B B M.
D W I Z Balita.
Ilang political analyst naniniwalang haharangin ng Senado ang panukalang Chacha.
D W I Z Balita.
At litrato ng mga botante ilalagay na sa labas ng polling precinct ayon sa COMELEC.
D W I Z Balita. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo H D Inverter Appliances. Fujidenzo.